What's good guys? My name is Sean and welcome to another video. Full day of eating ulit tayo ngayon. Papakita ko na naman sa inyo yung kakainin ko sa buong araw. Guys, kaya laging full day of eating yung ginagawa ko kasi seventy percent diet, thirty percent training. Yun, yun yung ginagawa ng pampa-abs. Pampa-abs yun. I F pa rin tayo, I F. Oras ngayon is eight fifty-four A M eight fifty-four A M. Mag-edit muna ako doon. See you on the first meal. Bye-bye! Guys, we're back. Ito na. Ito yung first meal of the day natin. Gagawin ko na. Time now is one thirty P M na. one thirty P M Magpapainit na ako ng tubig doon. Alisin ang mga masasarap na pagkain. Masarap pero nakakaikli ng buhay. Durugin natin. Dudurugin natin. Yan. Hulog na natin. Durog. Hulog. Ayan guys. Hinulog ko yung dalawa. Papakita ko sa inyo yung finished product mamaya pag gawa na yung dalawang do. Man, bye-bye! Guys, ito na yung first meal natin. Dalawang pansit canton. Yan, yan. Dalawang pansit canton, two hundred grams chicken, spinach, tsaka Baguio beans. Sarap, man! Diet ba yan? Diet. Kakainin na natin to. Inalis ko na yung damit ko, guys. Sorry ah, kasi mainit sa Pilipinas. Tingnan natin. Tanong natin kay Siri kung anong temperature. Siri, what is the temperature in Pampanga, Philippines? Hintayin natin sagot.
Anong Siri, wala ka nun, mahirap ka lang bobo.
Putang ina. Oo nga pala, Android pala yung gamit ko. Ayan yung oras. <laughs> Jokes aside, ayan. Ayan yung one fifty-three na. Magto two P M na. First meal pa lang natin. Papakita ko sa inyo yung first bite. First bite, man. Kuha tayo ng konting pansit canton. Manok. Yan. Gulay. Mm. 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 Isa pang gulay, spinach. Mm.
Sana naman basic meal lang makakain. Andito na yung mga pusa ko. May mga kalaban na. See you sa second meal, guys. Isa pa, isa pa. Papakita ko sa inyo gaano kasarap mag-diet. Yung pusa ko, humihingi ng pansit canton. Ano? Isa pa, isa pang pansit canton. Iinggitin ko kayo. Yan guys, kita nyo ba yan? Kita nyo to? Easy diet, man. Mm. Gulay. Ikaw, ano gusto mo? Inggit ka, boy? Sila din, inggit. <laughs> See you sa second meal. Kahit blurred to, lalagay ko to. Guys, tignan nyo to. <laughs> Isang balugan nasa video chat. Eh, nagtago. <laughs> Whoop! Guys. Whoop, hindi maliwanag yan dyan. Guys, meron akong limang pusa. Tapos ito. Ito, isang piling pusa. Tapos meron silang nadisgrasyang pusa. Ayan. G- ginang rape nila yung pusang to. Tignan nyo. Ng- ngayon dito na sa amin nagsistay. Buntis. Di ko na kayang i-maintain. Meron akong dalawang aso, isang piling pusa, tsaka limang pusa. Di ko na kayang i-maintain yung mga to. Pag nanganak yon, yung buntis na yon, P M nyo ako. Papaampon ko sa inyo. <laughs> Masyado na maraming pusa. Hayop dito sa bahay, nagiging Manila Zoo na. Ayan, apat lang yun nandyan. Kasi yung isa nandun. Special child yung pusang yun eh. Yun yung paborito kong pusa sa kanilang lahat. Huwag kayong maingay. Kaya iba yung di sila, di siya kasali sa pagkain nito. Yan. Ay, naku. Mga pusa. Paano ba, ano? Ano bang gagawin para, shit. Ano bang gagawin para kumonti yung populasyon ng pusa? Anong gagawin to? Yan. Meal time na nila, meal time. Ay, ay, ay intermittent fasting din sila. Hindi sila kum kumakain sila kasabay ko. Three meals a day din. <laughs> Hindi ko na kayang buhayin. <laughs> Ito, ito yung pinakamatakaw sa kanila, yung piling pusang yan. Yan guys. Gagawin, gagawin ko na yung second meal pero mamaya ko na i-explain sa inyo sa gym yung second meal na yon. Nagpapagawa pa milk tea si Negneg. See you doon sa loob ng bahay namin. Bicep!
<laughs> Bang! Yan, nandito na lahat. twenty grams Milo, isang kopi ko, thirty grams ng Bear Brand. Papalamigin ko na lang to para masarap mamaya. Parang mas masarap pa to sa whey. Ah, Magnifico. Basic. Tikman mo nga yan.
Mm.
Ayaw mo?
Di pa na.
Ay, tanga. Ayusin mo yung pagbukas. Lakihan mo yung butas. Nainggit yan dun sa mukbang ko eh. Minukbang ko sa video call yung pansit canton. Hi, ka kaklamsy naman. Yan na. Wait. Wait lang guys. Itinikman niya na. Hindi pa tapos yung ingredient.
Di pa?
Oo. Yan na. Last ingredient. Crushed. Crushed na biscuit. Dapat sa kanya hindi siya nagji-gym. <laughs> Sobrang takaw niya. <laughs>
Up.
Yan, haluin mo na. Haluin mo na. Hmm, tumatapon ka, bubo. Sige, inumin mo nga. Ano lasa?
Up.
<laughs> Ano yung tawag doon? Pag ganyan.
Basic.
<laughs>
Thank you, babe. Love you.
Ako naman yung film mo. Oh, recording yan. Guys, ito na yung ginawa ko kanina, yung epic fail na ginawa kong... Hindi ko alam ang tawag dito.
Uy, ano yan?
Frap.
From Tikem.
Hmm. Tikman mo.
Ano yan?
Papakita ko sa inyo. Fast acting carb na naman to guys. Dun sa loob. Papakita ko kung ano na yung progress ng bench ko, kung humina na ba. Incline. Incline dumbbell. eighty kasi yung kaya ko dun eh. Dalawang eighty pounds.
Kim!
Guys, eighty pounds per set.
Pinili po niya ako ng pansit.
Kaya nung kukuha kay Kokoy niya ako, masarap ako ko. Tapos nilagyan po niya ako ng water smart.
Smooth pa rin naman. See you second set.
Dito ako.
Game? Guys, second set, second set.
Minus two.
Six. Six lang din naman yung una. Smooth pa rin naman.
Di mo. So, ayan guys. Ay, may dumaan. Ay, meron na naman. So, ayan guys. Third set niya na at hindi ako makapunta doon. Dito na lang ako. Ngek. Yan na siya. Papalapit na. Papalapit na.
Sakbo! Smooth!
Match four set. Tignan natin kung smooth pa. One.
Iyare!
O, diba? May dumaan. Laki pa naman. Ano siya?
Smoothie! Guys, ito na yung physique update, update lang ita. Big Pancit Canton Gains. Front, side, tricep. Mm.
Uh, ito, side na to, right side, tricep. Ah! Parang may tendinitis ako. Men's physique. Guys, andito na tayo sa bahay. Ito. Ang oras ngayon is nine thirty-five. Pasok pa rin sa eight hours na eating window ko sa I F ko. Ayan, ayan yung meal natin. Ano, two hundred seventy rice, two hundred seventy grams rice, tapos two hundred fifty grams chicken since naiwan yung protein intake natin for the day kasi medyo masarap-sarap yung mga kinain natin. Wala silang masyadong protein content. Yung mga lalagay ko na lang yung mga macros ng mga meal na yun guys dito sa screen ha, sa, sa screen. Meal one, ayan, meal one. Tapos ito, meal two. Yun, nakikita niyan. Meal three, ito meal three. Which is ito. Tapos yung total, ito. Yan guys. Diba sarap mag-diet? Napaka-basic lang mag-diet. Hindi nyo kailangan mahirapan. Yay! Pero yung strength levels ko sa gym, medyo nabawasan na ng two reps yung eight reps ko dun sa eighty pounds na dumbbell. Pero yung dumbbell na yun, di lang eighty yun kasi ang daming-dami ng welding yun eh. Mga ninety na siguro. <laughs> Sobrang bigat. Pag talaga sa bakal gym ka nagtitrain, lalaki ka. Competitive yung environment sa gym namin eh. Tangin na pag mahina ka dun, supot ka, supot. So yun lang guys. Pinakita ko sa inyo gaano kasarap mag-diet. Pinapakita ko light ng pagkain ko sa inyo kasi at the end of the cut, at the, at the end of this cut, makikita nyo yung mga kinain ko lahat masarap. Kahit nag, nag-abs ako kahit masarap yung mga kinakain ko, kahit mga medyo mga basura-basura yung mga kinakain ko. At the end of the day, may abs tayo, man. Abs. Pero guys, yung kaya masas kahit din kaya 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 hindi na ako nag-healthy meal guys kasi hindi ako masyadong nag-healthy meals kasi nagugutom na ako since mababa for uh, one hundred eighty pound person. Isipin nyo, one thousand nine hundred calories lang yung kinain ko, tapos yung basagan pa yung routine ko sa gym. Nahihirapan na akong magbuhat. Eh, kaya kumakain na lang ako ng masarap para yun yung mag-compensate sa pagbubuhat ko sa gym.
Isipin nyo, konti na lang yung kinakain nyo, tapos kakain pa kayo, puro walang lasa. Broccoli, chicken breast, tsaka kanin, yung plain na ganun, kaya nyong bumuhat ng... Tapos nagbu-, pinapahirapan mo lalo yung sarili mo. We have a diet, a basic diet, man. Kaya, yan, easy man, easy. Basic. So yun guys, that is it for this video. Like and subscribe, man. Like and subscribe. Salamat sa panonood. Like and subscribe! Nine, oh, walang edit yan na. nine thirty-eight. three minutes ako nagsalita. <laughs> Woohoo!